Boss! Boss eh, natay tagaan boss si T si Agban.
Ah, makita yung
Oh. Picture to eh. Sila, sila, sila.
Hoy, sticker, sticker, sticker. Lagi sila no. Don.
Okay.
Dali, picture una, ayaw mo magtagaan.
Pila mo dia?
Ano mo na ko inom na ng kubra?
Ah, lagi suki na ko. Vlogger ko boss, nya karon tanawa lang ko page kung ganahan ka sa akong mga videos, ikaw na bahala. Kung ipado, follow ba ko nimo o dili. Pila mo kabuk ba?
Ah, tulo.
Tulo.
Ha?
Picture ko ninyo de.
Asa ko gwapo sa ko.
Karga na na.
Ay, sticker.
Eh, sticker pakita sa sticker. Pwede. Request ha.
Shout out Willie Bike Shop.
Unsa ni?
Willie Bike Shop. Kung gusto
Willie? Willie's
Willie. Bike. Bike. Bike ba?
Shout out mga boss. Ah, what's up mga boss? Shout out sa Willie Bike Shop. Nara diri sa Lacaso at bang ni siya sa GT mga boss. So, kung inyo ang mga motor, mga bike, mga daot-daot na nay diferensya, anhi lang mo diri. So, nara to mga mekaniko mga boss oh. Oh.
Salamat tol.
Picture na eh. Wala pa na picturean.
Picture sila. Live man to. Oh.
Yeah. Yeah, shout out. Sticker, sticker. Okay, 1, 2, 3. Okay, salamat. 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 <laughs>